Audio Jungle. Audio Jungle.
May mangga pa rin kami eh.
Time to harvest!
Nanay niyan taga-Puray.
Ha?
Puray?
Oo.
Hindi, tara, punta tayo.
Punta tayo sa Puray.
Yung nanay niyan Puray. Dati natira din yan dun.
Kaya,
Mga unggoy yan eh.
Punta tayo.
magpuray tayo, Tita Ling.
Sira ulo.
Maganda daw doon sa Puray.
Yung Puray niya, yung pangit ang tubig. Pangit kasi natutuyot sa ano, sobrang init. <laughs> Mahina boses din yan.
Kuya, lalaksan mo ha. <laughs>
Natatanggal ba to?
Natatanggal yan. Ako lang nagkabit niyan.
Ang bigat mo pa ng
Kasi sa ano pa, sariwa pa. No, halaman ni Tita Ling.
Ano?
Mayayari tayo dyan.
Uy, saan ka na ba?
Ang bigat ng ano, bamboo.
Oh. Oh.
Ay, nakatornilyo. Ay, hindi.
Ano lang yan? Ano lang yan? Nakaalambre lang yan.
Huwag may tapon yung alambre, kuya, ha.
May ganito si mama dati. Oh. Pinamigay lang. Nilagay pa sa lamesa.
Uy, maganda kaya yan. Pero hindi yan pwede sa loob ng bahay. Gusto niya kasi ano,
Baka yan nilabas ni mama.
gusto niya kasi mainit. Shine shine kasi siya.
Hello po.
Hello ate, good morning. Hindi ako nakapunta ng ilang araw.
Baka may bubuyog agad.
<laughs> Ano nakita mo dyan, kuya? Bakit may oh my God?
Ano na?
Umiikot-ikot lang din, oh, yung data ko.
Smart ka ba?
Globe ako.
Globe, magandang load sa Globe.
Eh, ba't ako, pag once na ano, hindi ako nakaka-message.
Saan? Baka niloload mo, ano, walang pang text, nauubusan agad.
Messenger. Only call, only text.
Yung 99, 7 days, 8 GB na yun.
Mm. Dati nagganon ako eh.
May unli call pa ngayon eh, 7 days.
Oo.
Ayun ang niloload ko eh. Go extra 99. Ang bawo.
Ang bango.
Hindi na ako dito sa ano, may tubo.
Pumunta ka kagabi sa live ni ano, Donna.
Akala ko nga magla-live ka.
Eh, wala nga akong ano eh. Ngayon, eto, iaano ko, magla-live na ako ngayon.
Ano na kasi ito yung ingat mo?
7 days. Yun yung sili.
Ayan, dami mangga.
Kalabaw, may nakakuha dyan.
<chuckles> Eto, Tita Ling, yung nandoon, di ba, sa kabilang side? Yung ano, kulambo.
Ayan. Oo, yan. Inano ko noon nun.
Kung apat na putahe.
Putahe?
Pinagluto mo sila?
Saan?
Doon sa trabaho ko.
Ah, marunong ka rin pala magluto?
Nagluluto-luto. Luto-luto.
Nagluluto-lutuan siya, Tita Ling.
Ang daming bunga.
Hanggang anong oras ka doon?
Depende kung anong oras dumating yung amo. Ay pero, ngayon pumapasok ako sa Roosevelt, sinasabi ko sa kanila agahan nila. Hindi sila pwede umabot ng 6:30.
Pero anong hanggang anong simula ng trabaho mo doon?
Pag hapon, ang sarap pitasin ng ano, ang sarap pitasin ng mga kumpul-kumpul.
Ayan, baba. Makaturo ang bossing.
Yan, saluhin mo na lang.
Oo,
Ay, hindi ko kaya.
sali mo.
Testingin mo nga. Wala akong powers ngayon. Ala!
Sarado mo yung gate yan.
Yung nga, kunin mo na.
Kaya, oh, teka. Magaling yata tayo man. <laughs>
Huwag yan.
Magaling tayo manalogo. Oo, galing.
Yaka ako nakahak.
<laughs>
Yak. Viral video.
Ha? <laughs> Oh? <laughs>
Natatawa ko sa ano mo. Yung nakuha mo mga bayabas na ang lalaki.
Ah, dun yun sa ano, sa pastry.
Kaya isang ano, isang puno, ay isang sanga.
Oo.
Kaya ba putulin?
Kunin mo.
Ang dami pang bunga. Kasi mo ang mura pa.
Problem is,
Ha?
hindi kaya putulin.
Iikot. <laughs> Ang dami niyan.
Hindi wow. <laughs>
<laughs>
Meron pa dyan ah, isa.
<laughs> Natakot. Ang dami niyan.
Oh. Oh, eto na. Uy! Ah. Ganito ang tamang panalo. Para hindi ka masaktan. Oh my gosh, tatlo. Go! <laughs> Aliw na aliw. <laughs>
Ito yung ganito ito.
Oy. Laglag.
Go! <laughs>
Laki naman ng mangga.
Oh, dali, kunin mo. Ay, init. Ganito ang tamang panalo. Gagamit ka ng sako. <laughs>
Okay.
Ayun na siya.
Ha?
Go. Ay. <laughs> Aliw na aliw. Aliw na aliw ako sa sako.
Si Ate Lea may pasok.
<laughs>
Buti pa si Ate Lea may pasok. Nai-stress ako doon sa may, ano na yun? Yung lagi walang pasok.
Dami ng pagsusan.
Ala, ang dami pa dun, oh.
Ayusin mo yung panungkit.
Go!
Putol daw.
<laughs>
Putol yung ano, bakal.
Ayusin mo yung panungkit.
Laglag mo, Borno.
Bagay, wait lang.
Oh.
Laglag ka.
Dandahan na.
Ang ganito na ito, may daga.
Dandan. Kaya papaayos natin kay Yam. Para mabilis ka makakuha.
Yeah.
Ganda oh. Ganda yan oh. Ang ganda.
Ay, putol eh.
Hindi, nakaayos yan. Akin na.
Ito, oh.
Oh my God.
Yung pinaka ano niya.
Lagyan natin ng
Ay, yung alam ko yun, eh. Hoy, teka lang!
Ay, kaipit.
Ay, paikot.
Iniipit lang kasi ito yan, kaya hindi
La, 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 la.
Uy! Hello?
Ang tigas ng alambre.
Tigas nga. Ano yan eh? Hindi na yan alam ko. Bakal na yata yun.
Hindi ko kaya siyang itupi.
Paano na yan? Kailangan yung plaka. Naduduling pa naman ako. Oh? Uy!
Ah, ito. Wala ano.
Teka lang ha. Huwag ka muna maghagis.
Sige.
Kunin ko lang yung mga ano. Aray.
Ano yun?
Ito ba, nagbago ko ng ano.
Hindi mo alam kung saan babaksak yung...
Huwag pa isa-isa lang ha. Hindi ko sasaluin yan ng lahat yan.
Kaya yan.
Baka nag-iwalay-walay yan.
Ah.
Oh, baka pag binagsak mo yan, watak-watak yan.
Hindi.
Ang talaga to. Hoy! Napakaganda talaga nito ha. Wala na akong nasa loob. Hoy! Teka lang ha.
Sawadee ka. Oy, punta tayo ng puran. Aras ka.
Ayan o!
Tako mo.
Ayoko nang pumunta kay Balulong. Ni ano, ni Meta.
Baka makita tayo ni Meta doon.
Sa halip na okay-okay na eh.
Diyan kuya oh, etong kabilang side. Ayan, ayan, yan. Dapat panungkit.
Panungkit na.
Wala pa.
Para may lagayan ka.
Oh.
<laughs> Ang ganda.
Baka naman isang sungkit lang dito, matanggal agad ko ha.
Hindi. Tibay yan. Pag ako gumawa ng panungkit, matibay.
Bunok. Mamaya mo na intindihin yan pagkabalik na nito. Oh.
Hindi, sayang, ang laki.
<laughs>
Marami talaga sa tago. Yung mga tago.
Tago. Mga tago.
Oh, kaya nga, bumabagsak na lang bigla.
Yung mga tago ang kunin mo.
Wow.
Hindi mo papatay? Hindi mo papatay?
Ano?
Let the beat go.